Hi guys, so since malapit na ako magbakasyon sa Pinas, busy na ako sa mga checklist ko bago umuwi ng Pinas. So isa na din doon is yung pagpapacheck up sa hospital. Pagdating sa mga major surgeries, mas maganda dito na natin gawin yan sa Saudi since covered kasi tayo ng insurance. Katulad nito, ang resibo ko is nagkakahalaga ng 1,950 riyals. Pero ang binayaran ko lang ay 86.25 riyals. Bali, uulitin kasi yung root canal sa akin. So, ayun. Kung sa Pinas natin gagawin to, ang charge ng dentist sa bawat root canal is 5,000. Kung yung ngipin mo is, let's say, may apat or anim na root canal, so papalo yan ng 20 hanggang 30,000. So dito, 86 riyals lang yung babayaran ko, kaya ang laki ng tipid natin. Pagdating naman sa mga teeth cleaning, since hindi siya covered ng insurance, doon natin gagawin yun sa Pinas. Kaya pag uwi naman sa Pinas, isa sa mga unang ginagawa ko is dumaan sa dentista. Kasi mura naman yung teeth cleaning doon. Ang isa pa nakalinya sa checklist ko sa hospital is yung ophthalmology naman. So para malaman ko yung updated na grado ko.